Magandang Miyerkules sa inyong lahat. Magbibigay tayo ngayon ng giya. Ang gagamitin natin na pipili tayo ng mga past performances nila. Yan yung mga tinakbo nila. Pero depende, merong last run, merong best run. Depende dun sa pace na mangyayari. Kaya ina-arrange natin yan palagi ng RS o running style. So dito pipili tayo ng past performance ni Waltzing Matilda. 60 days ago, yun yung huling performance niya. Kaya makikita nyo, lalabas yan dyan. Yung box C, yan yung rating. Actually, ito yung nakikita nyo ring rating yata sa morning line. Pero yung rating kasi sa morning line, average yun eh. Ito yung napili natin ngayon. So yun kay Unforgettable, Novatos lang yung tinakbo niya. Yung sa numero 3, maganda yung vicious run niya noong nakaraan, 5 days ago. Yung conversion nga pala natin, eh, accurate naman yan, kaya pwede kong kunin yung vicious run niya. So sa numero 1, may vicious run din siya noong nakaraan, 7 days ago. Actually, maganda rin yung tinakbo niya doon. Yung 1,400 meters niya kasi 94 days ago. Kung kukunin ko rin yung vicious run niya, makikita nyo mataas yung AIRE, 17.7. Yung BMC kasi maximum velocity yan, converted sa 1,400 meters. Yung kay Tasha, Novatos din lang ang tinakbo niyan. So makikita nyo agad dyan. Kung i-arrange ko by converted time, mapipili na kagad dyan yung una. Yung uno, yung Sunset Beauty. The stalker siya, so di sunod. Pero yung vicious run niya, 111. So palagay ko, bandera din ito. Bandera silang dalawa dyan. So sa pang protection, pwede nyo lang i-single yung uno siguro. Best din yan sa distance eh. Tsaka sa sustain average naman, meron din yung 5. Kung gusto nyo nang mag-solo, pwede yung 1. Kung gusto nyo may protection, 1-5 ang pipiliin ko dyan. So, susunod yung race 2. Race 2. Rating system 610. Mauna si Chase the Gold. So, hahanapin natin yung past performance niya. Nanalo siya noong nakaraan, 7 days ago, sa rating based placer. Yung tinakbo niya, 1,200 meters din. So, yan yung time niya. Si Golden Area, sumigundo siya, 1,200 meters din ang tinakbo niya. Pero nung second pace line niya, yung second pass performance niya, meron niyang 75.6. Pwede kong kunin yon. Yung pangalawa, pangatlo yan eh. So makikita nyo dito, PP, ibig sabihin past performance number 2, number of days, 12 days ago. So RS 610 din yung tinakbuhan ni Golden Area. Ang hinete nun si J.A. Guse. Don Damiano, yung tinakbo niya maganda. So yun ang kukunin ko, most recent. And then Malibu Bell, bumaba yan ng grupo ah. Galing yan ng RS 1115. Ang kukunin ko dyan yung medyo nandun siya sa may malapit sa nanalo. Bagong babayan. Tawi-Tawi Island, doon nakaraan 1,200 meters din ang tinakbo, nakasigunda yan. At ang Smarty Jazz, kukunin ko yung second pace line niya. So kung i-arrange ko by converted time, Golden Area, mas mataas ba yung area niya kay Chase the Gold? Mas mataas. So pang primera na yan. Ngayon, hanapin natin yung re-remate. Ang maganda ang sustain na merong time din. Si Don Damiano kasi de bandera eh. Kaya mapapahirapan na yan ni Golden Area. So yung isa kong kukunin, Tawi-Tawi Island. Kasi maganda rin naman yung tinakbo niya nung nakaraan eh. So pang primera ko uno, panigunda ko yung dos. Number 3. Yung nakikita nyo ngayon na ano to impromptu. So as I choose yung mga past performances nila, ina-analyze natin kung sino yung mga posibleng manalo. So dito, Front runner yung F. So kukunin ko yung last performance ni West of the East. Meron niyang box rating na 91.6. Yung time converted is 77 seconds. Beyond Smart, pumangwalo lang yan nung nakaraan. Parang masama yung performance niya, mababanderahan pa. So tingin ko wala nang panalo yan. Aida's Pet, 45 days ago pa yung tinakbo niya. 77.6 seconds unconverted time. 1,400 meters yung tinakbo niya, converted time po yan. Lucky Emma na hindi pa nanalo yung kabayo nito, siyam na takbo. Kay Mr. E.E. Gonzales yan. So, numero 1, nanalo yan noong nakaraan sa RBHS Placers. So, yan ang converted time niya, impresibo, di ba? 76 seconds. Pero akyat yan dyan. Yung You Never Know naman, numero 5, yan yung diremate, 1,200 meters ang itinakbo noong nakaraan. Pinaka-impresibo yung tiyempo niya, di ba? Pero kung mapapansin nyo, yung kanyang aire mababa, kaya re-remate talaga siya dyan. So, dito, syempre, kukunin na natin yung 5. Tapos, kukuha tayo ng isa pang safety. <clears throat> Dito, tingin ko yung pwedeng makadehado yung numero 2. So, yan yung pang segunda ko, West of the East. Race number 4, meron tayong 6 entries, rating based 11-15. Kung makikita nyo yung mga green, no? Mga bumabaya ng grupo or ibig sabihin yung laban nila ngayon mas magaang. Yung naman na mga red ng pangalan ng kabayo, ibig sabihin mabigat na laban yan or umakyat sila ng grupo. Makikita nyo rin dito, meron na numero 90. Bawat grupo kasi, binibigyan ko yan ng equivalent ng numero. So, mas mataas, ibig sabihin mas mataas yung grupo. Para pag nag-a-analyze ako, malalaman ko pag kinuha ko yung average ng group rating nila, katulad yan, <clears throat> mag-highlight siya kung red, kung galing sa mas mababang mga laban, at green naman kung galing sa matataas na grupo or mga mataas na laban. Pagkaputi ang nakita nyo, ibig sabihin stay in group yon or yung average ng class rating niya nasa 90 pa rin. So as usual, in-arrange natin yan by Running style, banderista yung Red Robin. Yung last performance niya, ang sumakay si JT Pabilik, CP Henson ang <clears throat> hinete ngayon. Parehong 0 JTC. Ibig sabihin ng JTC, makikita ninyo yan sa morning line at saka sa pace analyzer natin. Hindi pa naipanalo yan ng hinete. Dati ang hinete niya si JT Pabilik, ngayon si CP Henson. Yung Happy Kid, actually yung last run niya maganda rin. 7 days ago, makikita nyo yan dyan sa number of days. Pero lumalabas, lamang lang na isang rating si Red Robin. Pero pag sa converted time ang titignan nyo, mas lamang si Happy Kid. Ang ginagawa natin ngayon is sa pace analysis, no? Although mas mataas na grupo yon, mas mataas naman yung IRE ni average ha. Kasi yan, IRE yan ngayon. Makikita nyo dito, halos pantay yan. Kaya tingin ko, parehong di bandera yan. Hindi mahirap piliin kung sinong pwedeng manalo dyan. Lalo na yung Red Robin, ang palaging sumasakay dyan is si NCR. Ngayon lang sasakyan ni CP Henson. Tuloy natin, naglag kasi siya. So, kunin natin yung past performance nung numero 5. Tumersero yan nung nakaraan. Hinete niya si JT Pabilik. Si Bonnie Avenue naman, ang tinakbo niya 1,400 meters. Pero pag tumatakbo yan ng 1,200, maganda tinatakbo niya eh. Kukunin ko rin yung 1,400 meters kasi yung tinakbo niya ng 1,200 meters sa mas mababang grupo yon eh. Si Kalanggaman Island, yung takbo niya noong nakaraan, parehas lang. So, hindi nagbabago ng takbo yan. And then, si Winter's Ferry, ayan yung... So, halos karamihan makikita nyo yung last run nila. Ngayon, pagka ganyang 1,200 meters, ang pabor natin dyan, yung early pace. Yung early pace, para sa hindi mga nakakaalam, makikita nyo yan sa morning line. Yung nandun yung average. So, kung 1,200 meters, ang may pinakamagandang average pace dyan, si Skylover. At makikita ninyo, maganda rin dito yung time, converted time niya. Although 1,200 meters din ang tinakbo niya dati. Pipiliin ko yan, yung numero 5, si Skylover.
Ngayon, yung Kalanggaman Island kasi, makikita nyo, maganda rin yung tempo niya, tsaka mababa, nakikita nyo, naka-green eh. Kaya mababa yung mga nilabanan niya. So, yan ang isa kong pili dyan. Puro dalawa lang ang pipiliin natin kada karera. So, pamprimera yung numero 5, Skylover. Panigunda yung Kalanggaman Island. So, kung gusto nyo makita yung mga average early pace nila, tsaka yung average sustain, bumili po kayo ng morning line. Race number 5 na tayo. Rating base 610. So, arrange natin by running style. Kukunin ko yung last run ni Taipan 1 kasi yung second to the last niya, mas mababang grupo yon eh. JC De La Cruz din naman ang hindi, kunin ko yung third to the last kasi yung <clears throat> third to the last niya, although 1,400 meters lang yon, mas nire-represent niya yung capability niya sa grupo na to. Kaya yung pagpili nyo ng past performance, kailangan mag-iingat din kayo. Hindi nyo pwedeng ipagkumpara base sa best time lang. Kasi ang ginagawa natin ngayon, pace analysis. Si Top Mark, maganda yung tinakbo niya noong nakaraan, 1,200 meters. Lightning Bolt, babayan dito sa laban na to. Hindi ko naman sinasabing bumaba ng grupo, pero sa mga laban niya, no, mas matataas yung nilalabanan nito. And maganda rin yung tinakbo niya noong nakaraan. Si GCT, pagputi, sa gaya ng sabi ko, 89 yung average ng class rating niyan. Last run din yung kukunin ko. Jockey niya si JB Guerra ulit. Adorable Felicia, pumanglima lang yan eh, pero pangit yung pinakita niya sa 1,400 meters. Maganda yung pinapakita niya sa 1-2, kaya kukunin ko yung 1-2. Si Rise Up, umakyat ng grupo yan. So kung makikita nyo, mauuna si Taipan 1, nandun din si Top of the Mark. So nalalamangan ako dyan sa 1, si A. Reyes ang papatong. So first pick ko na yan. Yung isang <clears throat> kukunin ko dyan, makikita ninyo sa converted time, si Adorable Felicia.
Tingin ko madedehado yan dyan. Sasakyan ni Patty Dilema yan si Adorable Felicia. Siya din yung sumakay nung nakaraan. Kaya lang 1,400 meters yun. Mas maganda yung tinatakbo niya sa 1,200 meters. So yan ang pick ko, numero 1 tsaka numero 4 dito sa race number 5. Race number 6 na tayo. Baka may nagtatanong pala ano yung BMC, maximum velocity yan, converted. Tapos yung FRC friction. Ibig sabihin ng BMC, yan yung speed niya. Yung friction naman yan yung pagod. So mas malaki yung numero ng friction, ibig sabihin mas napagod siya, mas mataas yung BMC, mas mataas yung speed. Ngayon meron kayong hindi nakikita siguro dito yung best time. Pag in-arrange ko yan by best time, si Iris ang may pinakamagandang time, converted or not converted. Maaaring converted yon. So si Iris tapos Sound of Silence ang may pinakamagandang tempo. Si Golden Buzzer ang pinakahuli. So arrange natin ulit by running style. Kukunin uli natin yung past performance. Umakyat ng grupo si Noble Promise, pumang-apat siya noong nakaraan. Sound of Silence naman, 1,200 meters din. Kaya lang, bumandera yan, pang pito dumating. Si Iris, pangit yung performance niya. Segunda llamado siya noong nakaraan. So, yan na rin ang kukunin ko, yung last performance niya. Si Star of the Future naman, 1,400 yung itinakbo niya. Maganda yung rating niya doon. Kukunin ko yon. Ang Golden Buzzer, umakyat ng grupo. And si Primero Soldado, nanalo yan noong nakaraan, kaya lang RS 610. So makikita nyo na agad, first pick na yan si Star of the Future. Kaya lang, ang average ng early pace niya hindi ganun kaganda. Merong mas maganda ang average pace. So, early pace. Kung gusto nyo makita yung average early pace ulit, sa morning line nakikita yon. So, 18 pesos lang yung morning line natin. Pumunta po kayo sa Horse Racing Philippines Facebook page, mag-send kayo ng direct message kung gusto nyo bumili ng morning line. Ngayon, yung mga naman nakikita nyo, yung hindi nyo nakikita dito, katulad ng best time, si Iris ang may best time, tapos si Sound of Silence, eh nasa ano naman natin yan, pace analyzer. Yung pace analyzer, 20 pesos lang yun. So yung second pick ko dito, yung malaki din yung speed, pati yung average niya mataas, pinakamataas actually, si Sound of Silence. Hindi ko muna kukunin yung Iris kasi masama yung tinakbo niyan. Pamprimera ko yung numero 3, panigunda ko yung numero 2, Sound of Silence.
Race number 6 na tayo, kaya ako nagbibigay uli ng mga tip kasi para mamulat naman yung mga bayang karerista natin na ang karera ngayon hindi na gaya ng dati na nakakakuha kayo ng info tapos tatayaan ninyo. Malaki na po ang pinagbago ng computer age ng internet. Kaya kung nag-a-analyze kayo ng karera, gawin nyo ng data-driven kasi yung mga programa naman natin, puro naglalaman yan ng past performances, ng statistics ng mga kabayo na makakatulong sa inyo para makapag-decide kayo kung ano yung tatayaan ninyo. Nakita naman nyo kahit mga horse owner, hindi naman nila alam kung sino yung mananalo. Pero kung meron kayong data, makakatulong ito para magkaroon kayo ng chance ng manalo. Ililib ko dito sa description ng video na ito yung ating Facebook page para makapag-message kayo kung gusto nyong bumili ng aming mga programa. Ngayon, i-arrange natin by running style. Mauna si Quincy. So, yung last performance niya, 90.8 yung box rating niya. Mataas yan para sa akin, lalo bumandera siya. Si Ison Sunrise naman, meron siyang 91.5 box rating, kaya lang 42 days ago pa yon. Tsaka kung makikita natin, pareho mataas ang aire nila, pareho rin yung converted time. Makikita nyo rin yung best time nila, hindi nagkakalayo. Kaya tingin ko parehong may chance yan dyan. Yung Antique Collector naman, di bandera din yan. Kaya lang nagfe-fade out eh. Kita nyo yung last performance niya, although mataas yung kanyang aire, nag-fade out yan. Si Yakapin Mo Naman Ako, medyo nakasunod yan, nakaremate yan. Yan ang time niya. Si Buenabel, pumangatlo, bumaba yan noong nakaraan. Mukhang mahirap itong karera na ito, tingin ko lang. Si Anya Anya, kukunin ko rin yung last run niya. Eto, tingin ko mahirapan manalo dyan. So, non-contender na yan. Si Princess Bell, noong nakaraan, mas maganda yung 1-2 niya, yun ang kukunin ko. Ngayon, kung makikita natin, pantay-pantay yung apat na yan. Pero pipili tayo ng dalawa lang dyan. Ang kukunin ko, since 1,200 ang karera, yung nasa harapan na. Kukuha ko dyan yung nasa harapan na, yung dalawang ito. Either of the two. So, pamprimera ko yung 1, Quincy, panigunda ko yung 8. So, yan yung last race natin. Again, ililib ko po yung link na ating Facebook page para makapag-message kayo kung gusto nyo mag-avail ng ating mga programa. Good luck!